Good morning, good morning mga kaibigan. Ito guys, uh, nag-short video ako guys para sa uh, shout out lang po ako sa mga kaibigan natin, lalo sa lalo na sa mga legit supporters, uh, mga legit na mga nanonood sa aking video. Guys, uh, kung bakit guys, alam niyo guys kung bakit ang mga nakikita niyo mga upload kong video about God. Para naman uh, ma-makuan natin guys, no? Kasi hindi naman natin masasabi na Uh, nakalimutan, na, nakalimutan natin ang Lord, pero kailangan nating uh, minsan pansinin natin ang ang mga salitang nanggagaling sa Diyos. For example, yung mga sa Biblia na mabasa natin guys, kaya pinopromote ko yung ano, pinopromote ko yung video na about God guys. Pasensya na po kung minsan, halimbawa guys, no, kung hindi niyo magustuhan, uh, maraming salamat din po kahit uh, hindi niyo gustuhan, panonoodin lang po ninyo, suportahan ang aking video guys. Yun guys ang ano ko guys, ang kada, lalo na ngayon na uh, ka, kaming ang Holy Week, inaano ko po sa inyo guys, pinapa, uh, sino, ina-upload ko po yung video ko na about God, yung video na yung paano si Jesus Christ pinako sa cross, tapos crucifixion of uh, about Jesus, tapos yung mga video guys na sa biblical videos guys ina-upload ko. At maraming salamat din po sa iba na nanonood ng aking video guys. Bago lang ako gumaling sa aking uh, lagnat guys, pasensya na po kayo. Yung parang uh, bulol-bulol ako magsalita. Pasensya na po mga idol. Uh, thank you very much sa uh, inyong pagpanood guys at pagsuporta sa aking video. Maraming maraming salamat. Uh, Tambayan, Group of Tambayan, uh, sa aming admin na si Jonathan Mix Vlog. Thank you very much. Thank you very much guys.